Ang mo aya mo.
Hello guys! Good morning! Ito ang inyong manay. Ayan. Wala nang naisip kundi kumain ng sitseria. Yung bang pinakaiwas-iwasan ng lahat. Pero iniisip ko naman guys, minsan-minsan lang naman. Kasi nga, tinitingnan ko ang paligid ng aking tindahan. Para nang nakakalbo na. Kalbo na gyud siya. Wala na. Sa bagay, katapusan naman, maong oras ng makalbo. Usahay magsiga ang mata. Ayan, pikat-pikat na. Unsaon man nga. Inaisip na ako guys nga. Ay, kalbo na akong tindahan. May lag may pumasok na mga customer ba. Para naman, meron naman ako kinabusa, ba, kinabukasan. Ay, naunsa ba? Mali-mali na kinabukasan na maibili para pangluto ba. Ayan guys, kita nyo guys, kunti na lang. Pakunti-kunti na lang mga nakasabit ng aking tindahan. Pero sabi pa nga, yan ang aking style guys na yung budget ni rolling-rolling ko para naman matagal maubos, umabot man ang katapusan. Kaya habang wala pa yung pumasok na mga bibili o kaya kakain guys, ayan, nililinis-linis ko muna para naman hindi madumi ang aking maliit na tindahan guys. Hmm, hindi, hindi ko muna pinapailawan sa loob guys, wala pa namang kumakain guys. At tipid-tipid ba sa, sa kuryente, kay lisod karon ng panahon, taas kaayo ang rate sa kuryente, kaya tipid-tipid lang. Ah, ah, importante lang naman ay maliwanag sa labas habang wala pang kakain guys. Ayan, linis sa loob hanggang sa labas. Paspas jud.
Sa may likod mo.
Yan. Limpyo at tras abante, halabira jud. Kaya og naanay tao, ah, dili na nakapanlimpyo.
Um, habang human nagmuni-muni, tanaw-tanaw sa paligid, ug unsa na ba. Napanit naman din ang akong tindahan. Wala na inog palit otro, pero sige-sige lang. Sige-sige lang. Mao gyud ang ginaingon na sige-sige lang. Paspas lang. Ah, that is life. O man gyud ang life ba. Go, go, go. Go, go, go. Silip-silip in town, ug naa na ba'y parapalit, wala pa di ay.
Alag na to. Malog na hindi.
Ayan na guys, nagpasok na sila.
Pero kilo makilo? Ano ba ha?
Naapay nag-ubo na, maoray kadaot.
Hindi. Hmm? Para matanggal. Grabe ang sipuna, no?
Ayan, start ng takbo-takbo ni Manay.
Punong-puno na siguro yan ang sipuna.
Ah, labas-labas, aba-abante, balik-balik.
Pero lapad ka ba ito?
Si Manay, tira ng tira, kuha ng mga kung anong order, soft drinks ba, ano yan. Kasi ang soft drinks ko nasa loob guys. Ayan.
Okay.
Ah, balik-balik, hala, bira. Hala, bira gyud.
O di oh.
Dagan-dagan si Manay.
Okay sa inyo.
Ulit mo sa kuya tabi kay Haro.
Ito na. Arriba, arriba na.
O di doon luya di.
Paspas na si Manay.
Kapayo?
Kisay pahabol pa. Wala na. Kay Mark lang.
Ako sa
Right. Sa imo, ano?
Royal.
Royal.
Ayan guys, tapos na. Nagsiuwian na kasi ang mga parakain sa akin.
Maulan pa sa labas.
Hanggang twelve thirty or eleven lang talaga.
Ay, grabe.
Pasok naman sila sa kanilang trabaho. Yun nga lang, may naiiwan kung minsan.
Sarap itulog na pagkasaing sa itulog.
Kasi minsan masarap ang hangin galing sa labas. Tapos wala nang katao-tao. Ayan, makita mo na lang may tulog. Mm, tulog. Oras na ng pasok, tulog pa rin. Agoy!
Kaya naghahanap ng ulan.
Pero hinahayaan ko lang guys kasi para naman makapahinga siya kahit konti bago naman pumasok sa trabaho.
Ulan na ng ulan.
At dahil tapos na guys, kung anong tira-tira, paborito ko talaga ay ulo ng ginataan na tulingan. Ayan na guys. Kaya ang labas, ayan, pulos na lang para sa iri.
Hindi, hindi ko naman binigay. Bakit pinabayaan ko? Uh, gusto ko rin sisihin ng mama ko.
Start na ng maraming hugasan guys. Hugas, hugas, hugas. Tinda, tinda, hugas, hugas. At dahil busog, pahiyos po taggamay. Galaw-galaw din, manay.
Thank you for watching guys. Bye-bye!